Yo, what's up? Magandang araw po sa inyo lahat. <clears throat> Excuse. Welcome po sa panibagong video natin dito sa Makapili T V. Ngayon, pag-usapan naman natin tong, uh, uh, balik, balikan lang natin tong usapin ng road rage. Eh, pero dito, iba naman tong uh, pag-uusapan natin tungkol sa road rage. Hindi na to away, pero yung kung ano ba yung pwedeng gawin? Ano yung magiging implikasyon nitong road rage na to? So, panoorin natin si Banat By dito. Pasok.
Natin to.
Balak higpitan ang requirements sa pagkuha ng driver's license para raw maiwasan ang road rage. Pati parusa sa mga masasangkot, gustong, may, gustong mas lagyan ng pangil. Nasa frontline balitang yan si Elaine Fulgencio.
Mabilis ka bang mainis sa kalsada o maiksi ang iyong pasensya? Hinay-hinay lang at baka mauwi yan sa road rage, kung saan nagiging bayolente ang reaksyon ng ilang motorista gaya ng pagmumura, pananakit at minsan nauuwi sa pagpatay. Kabilang sa mga insidente ang nag-viral nitong Agosto na away ng isang siklista at dating pulis sa Quezon City matapos magkagitgitan sa kalsada. Isa pang road rage incident ang nag-viral din online kung saan kita ang pakikipagbuno ng lalaki sa isang motorcycle rider sa Osmeña Highway Corner, Arnaiz Avenue sa Makati City na may hawak na dalawang baril sa magkabilang kamay. Ilan lang ito sa mga road rage incident na naitala ngayong
Sandali, parang mali yung balita na yun ha. Dalawang bang baril yung hawak niya? Hindi. Alam ko yung isa parang ganito yun eh, hawak niya eh. Ito hawak niya, tapos binunot niya yun eh. Ewan ko ha, correct me if I'm wrong, pero parang ganun yun ha.
taon.
Hindi, parang ang sa balita nun, uh, baril yun nung isang rider na nakita ng pulis na may baril sa tagiliran. Kaya kinuha niya, kaya yung time na yun nasa video, dalawang baril yung hawak niya. According do sa ano ha, sa lumabas na video. So panoorin niyo, mayroon akong video tungkol diyan eh. Doon makikita niyo na talagang uh, based sa report, kinuha ng pulis na yon. Pulis yung nasa ibabaw, yung nakaputi eh. Yung rider yung ex-military daw o nagpapanggap. So binu- kinuha niya yung baril.
Bagay na nagdulot din ng takot sa mga motorista.
Kaya pag na nakikita kong mga nakasignal na, naka-hazard, ako na yung nag-a-adjust.
Mainit po talaga dito, para para kang nakikipag-battle everyday lalo na sa traffic, no. So yung pasensya dapat habaan po talaga. Then yung ah, halimbawa meron kang naririnig na something, ah, may sinasabi sa'yo yung ibang driver na, na nakagitgitan mo. Siguro much better kung wag mo na lang ibaba yung pinto, wag kang bumaba, hayaan mo na lang sila, hayaan mo na lang mag-flow <laughs> yung traffic kasi once na kasi na in-entertain mo, pinatulan mo yung ganun, talagang doon na nag start yung init lalo eh.
Ayon sa eksperto, maraming sanhi o factor kung bakit nagiging bayolente sa kalsada.
Meron kang personality na sabihin mo, ah, passive-aggressive, yung possibility rin na may mga problema na iniintindi na gumugulo sa'yo. So, kung impulsive ang behavior mo, automatic, nagagalit ka. Basically, sinasabi natin, anger is an emotion na hindi masama. Pero doing something like road rage, nag-overboard ka na dun sa emotion na yon.
Ang L T O nagmungkahing patawan ng mas mabigat na parusang mga masasangkot sa road rage.
Sa pahayag ni L T O Chief Attorney Mendoza, masyado raw mababa ang parusa lalo na kung hindi naman nasaktan o nasawi ang biktima. Pinag-iisipan din nilang gawing requirement para sa mga aplikante na kukuha ng driver's license na ideklara kung sila ay nagmamay-ari ng baril. Nakikipag-ugnayan na rin sila sa P N P Highway Patrol Group sa profiling ng mga individual na sangkot.
Grabe,
Pero maganda yun ha. Dapat i-require nila yung mga kukuha ng lisensya kung nagmamayari ba ng baril para at least an- once na nasangkot kagad sa road rage, pwede kagad i-report, i-revoke kagad yung lisensya, di ba?
no? Ang palpak nito ng L T O na to. <laughs> Sakit nyo sa bangs. Kailangan yung mga gusto ninyong ano, ah, uh, kung paano kung may aring baril yung L T O.
Pero ito, ewan ko ah, sa pananaw ko ah, mas okay sa akin yon na i-require kung tanungin kung may pag-aari ng baril. Whether sumagot ng ta- oo o hindi, eh, nasa aplikante na yon, di ba? At least kung ah, sabihin niyang wala, tapos na-involve sa road rage, nagbunot ng baril, so pwede palabasin na kagad na ah, hindi ito nagsabi ng totoo, so pwede nang kasuhan, di ba? Ito ewan ko sa paliwanag, di ba, Antbay?
Para maiwasan ng road rage, kailangan higpitan ng lisensya. Bakit? Sa kalsada ba ang road rage?
Hindi, nasa langit, sabi ni <laughs> ano, nung vlogger na nakipagdebate.
Nagda- yung mga nasa road rage lang ba yung nagda-drive? Ayan, tama yan. Hindi. Bakit? Pwede namang hindi nag... Eh, alam nyo, pwede namang walang lisensya ang nagbe-road rage eh.
Oo,
Bakit to? Eh kung parang bisikleta.
pwede.
O kaya scooter at saka bisikleta. Yung e-scooter. Wala namang lisensya yun ah. So yung mali, mali yan. Isang katarantaduhan na naman yan ginagawa ninyo, L T O. What we need is a law. A, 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 a harder law, stricter law sa road rage. Kaya agree talaga ako doon sa ginagawa ng Senado at ng Kamara na yun ang gusto nila mangyari. Tindihan pa yung prevention. Diba? Ano yun? Yung prevention ng road rage. Pagka ikaw ay nagminura mo yung kapwa mo during the road rage, eh mas matindi ang iyong parusa. O pag ikaw ay meron kang ginawa, y- yun yun eh. Yun ang matindi. Patindihin. Sigurado ko, patindihin mo yung ano yan. Sabihin mo lang, pag ikaw eh naglabas ng baril during the road rage, tanggal ang lisensya.
Ng baril at saka ng ano, ng, ng, uh, kasi batas na eh. Susundin na ngayon yan ng F E O, ng
Pero tingin ko may mag-u-oppose sa batas na yan. Number one dyan, sigurado yung si Attorney Libayan. I-oppose yung batas na pag na ano yan, yung nasa deliberation na. Baka pumunta si Attorney Libayan doon, questionin yan.
P N P, yung Firearms Explosive Department, at susundin na rin ng L T O yan. Di ba? Hindi na yung pag-aaralan. Kasi laging ganun ang tanong eh, pag nakita may road rage. Isipin nyo to ha. Road rage. Nagsampalan. O, bakit nagsampalan? Kunwari, dalawa, dalawang nakaangkas na babae. Nagbanggaan sila. Nagsampalan. Ah. Ay, hindi pala nakaangkas, hindi pala. Sila pala nagmumotor. Para may lisensya sila. Di ba? Tapos nagsampalan lang. Ano kayang, ano, tatanungin ng tao? Yan ba ay kailangan ng tanggalan ng lisensya? Ano sagot ng L T O? Pag-aaralan namin. Bakit? Sampalan lang naman yan.
Tam-,
At saka depende yan. Kung
tama, di ba? Pag-aaralan pa. So, whether tanggalin o hindi, so fifty-fifty. Pero kung may batas na once na involved sa road rage at itong category, revoke. Tapos na kagad, di ba?
tatagal, kung magte-trending na matagal, tatanggalin namin ang lisensya. Pero pag hindi tumagal ang trending, ibig sabihin mga isang araw, dalawang araw lang, uh, suspension lang. Di ba? Yung totoo, ganyan minsan nakadepende ang reaksyon ng L T O kung tatanggalin o hindi tatanggalin ang lisensya. Depende sa reaksyon ng publiko. Kasi inaaral pa. Tama, mali? Oh. What if there is a law na once nanuntok ka, nanakit ka, o uh, si, or hindi ko sinabing ito na yun ha, or sinadya mong uh, sirain yung kotse o, o motor o bike ng isang tao during the road rage, eto, tanggal ang lisensya mo. Ibig sabihin, batas na yon. Di ba? Ano ngayon? Pag tinanong mo L T O, tatanggal, kunwari may nakitang uh, uh, trending. Tatanggalin ba ninyo yung lisensya na yan? According to the law, tatanggalin dapat. Hindi na yung pag-aaralan namin. Ano?
Tapos kagad ang laban doon, di ba? According to law. So, iyan mo na kagad sa batas yun. Hindi mo kagad ibabangga. So, wala nang question-question doon, di ba?
Kasi yung, yung ano, yung pag-aaralan, nakadepende na lang yan kung didiin ba yung balita, tatagal ba yung pagka-trending na yan. Hindi dahil sa batas.
Tsaka depende rin doon sa taong involved, di ba? Pag kilala yung tao, so malaking posibilidad na hindi.
Pero kung mahirap lang yun, si ordinaryong tao, malamang. So, didepende pa yun sa katayuan sa buhay.
So, yung nangyayari, opinion na tuloy nila. Yung nagdi-decide kung tatanggalin namin lisensya o hindi. Eh, what if may batas ng ganun? Tapos ang usapan. Isipin mo ha, may batas na pag ikaw nanuntok na, o kaya nanira, namalo, ng bato,
Nanutok ng baril.
o namangga, binangga mo ng uh, talagang uh, intentional ang isang sasakyan during road rage,
Nakalimutan na sabihin ni Banat By, tulad nun, yung nanutok, nanutok ng baril, naglabas ng baril. Nanutok o naglabas ng baril, dapat kasama yun doon.
eh, tanggal ang lisensya mo, matik. Pustahan tayo, wala yan. Wala. Titigil yan. Oh. Ito pa ang tanong dyan. Kung nasa kalsada, tanggalin ang lisensya. Kung wala sa kalsada,
Eh kung nasa ala-, alapaap, paano yun?
ang ito. Sakit sa bangs talaga yung scammer na yun, ano? Eh, banat by, kung sakali bang nagbanggaan sila, ang tanong, eh kung hindi sa kalsada yan, road rage ba yan? Ganyan ang tanong ng mga kabobo. Ha? Puro atay kasi walang utak talaga eh, no?
<laughs> Kaya nga hindi na kasi na ginagamit yung utak. Atay na lang ang ginagamit. So, ito lang naman yan eh. Sak totoo yun, tama naman sinasabi ni Banat By. Kung may batas na kasi dyan tungkol sa road rage, hindi na kailangan pag-aralan. Ang sasabihin lang kagad, according to the law, at pasok siya dun sa mga, ah, category, revoke kagad yung lisensya niya. Hindi na kailangan pag-aralan, tapos ang laban. Whether mayaman o mahirap yan, kung ano katuna-, katuy-, katayuan sa buhay, revoke kagad. Kasi may dumabangga na lang sa batas. Diba? Yun yung pinakabuod nung pinaka road rage na sinusulong na yan. So, go. So, gaya nga sinabi ko, pag yan nasa deliberation na, malamang may isang abogadong pupunta dyan para questionin yan. So, alam niyo na kung sino yon. So, maraming salamat po.